Mga ka-South Road, muling nagbabalik ang inyong lingkod, si South Roader. Nandito po tayo ngayon sa Rancho at still si 517 pa rin po ang ating ginagamit. So sisimple lang tayo ng video dito sa Rancho dahil alam niyo na, medyo nakakahiya naman dahil ang ating bossing dito ay ano. So syempre, papapalitan natin si 517 ng driver seat dahil yung driver seat niya ay talaga nakatingala, kaya hirap hirap yung katawan ko kapag ka nagmamaneho. So kaya pinapagpalitan natin siya. And at the same time, pati yung ano, yung high temp niya pagagawa natin. So syempre nandito si 202 para ma-update lang natin kung anong balita kay 202. So bubuhayin pa ba si 202 o hindi na o kakatay na? So let's get it on. So syempre ayan guys, si 202 ganun pa rin kung ano yung binidyo ko noon, ganun pa rin, bakas pa rin sa likuran niya yung pagsabog ng langis noon nung habang ako'y nasa biyahe. So ayan. So syempre, mukhang wala nang bakas dito rin na ito ay bubuhayin pa. So ano bang itsura ng loob nito? Mabibigla siguro kayo guys kapag ka nakita nyo. Puntahan natin yung kanyang likodan. So yung makina nga pala nito guys, ang nangyari kasi, nabasag yung block nito. So parang naminta na yung kanyang mga piston. So talagang wala. So ayan. Bubuhayin pa ba si 202? So malalaman natin yan. Tara, akyatin natin. So shoutout ha, si 202 yan guys. So ayan. Yung unang-unang bus na hinawakan natin dito sa Batangas. So syempre, bago siya katayin, siguro dito na lang tayo kukuha ng driver seat na papatok sa ating bus. Kasi maganda yung upuan niya eh. So retractable pa yung driver seat niya. So ayan, ayan ang update kay 202. Wala nang side mirror. Punong naliligo na ng alikabok yung kanyang windshield. So syempre, si 202 ay gwapo. So Volvo face sana siya. So, ayan. So sadly to say, si 202 po ay hindi na po bubuhayin. Ayan. Ang pagkakaalam ko, si 202 po ay isa sa mga pinalitan niya sa Batangas ay yung ating mga Asia Star. So isang unit dun yung pinalitan niya ng pwesto sa Batangas. So ayan, yan na yung itsura niya ngayon. So pasukin natin yung loob. Anong balita? Okay. So shoutout po sa nagbabaklas ng ating driver seat. So syempre kukunin na lang natin yung driver seat ni 202 guys. So ayan, pinabaklas na ng ating mekaniko. So ayan. So syempre para may alaala pa tayo kay 202, parang siya yung napili ko nung naghahanap ng upuan. Tinanong ko yung mekaniko kung kamusta na si 202. Eh sabi kakatay na raw. So yung upuan niya nabanggit ko maganda pa. So kasi may up and down pa siya, then move, tsaka move forward tsaka backward yung kanyang upuan. So ipakakahoy na natin, ipalilipat natin kay 517. Ayan. So ayan guys, ito ang so mga naghahanap kay 202, heto na siya ngayon.
So yung liksi niya dati, yung gilas niya dati nawala na. So makikita nyo naman yung kanyang mga ceiling wala na, tanggal-tanggal na. Ayan. Kita na lang natin yung mga ano niya, yung mga trusses-trusses niya. Kaya wala na. Bye-bye na kayo kay 202. So ayan na guys. So mga makakapal na styrofoam pala talagang bumabalot sa mga ceiling ng ating bus, ano. O, kawawa naman si 202. So syempre medyo nakakamiss din naman guys na yung dating pinagsamahan namin ng bus na ito. Eh syempre nabigyan din naman tayo nito ng magandang biyahe si 202. So kumita rin naman tayo ng maganda dito. Tapos naaalala ko itong mga upuan na to guys, nung unang-una ko siyang hahawakan, marumi pa siya. So ang ginawa ko dito talagang maghapon kong tinira to. Hindi lang maghapon, buong araw at inabot pa tayo ng kinabukasan para lang malinis yung mga leather seat niya. So yun, para lang maging ready na siya sa pagbiyahe niya. Eh syempre sa kasamaang palad, nagkaroon siya ng mga hindi maayos na paggana sa electrical niya. Kaya yung kanyang water temperature gauge eh, nag-abnormal yung function, kaya hindi natin na iintindihan kung anong sinasabi ng makina niya sa loob ay dito sa likuran. So hindi natin alam, nagkakaroon na pala siya ng problema. So ayun, sumabog yung langis, nabasag yung block. So ayan, ayan yung makina niya. Butas to guys sa likod. So ayan. So guys, konting update lang tayo ano po sa mga naghahanap po kay 202. So para po malaman ninyo, si 202 po ay wala na, nandito na. Nakita nyo naman, kalat-kalat na, wala na mga upuan. So ayan siya, ganyan. Ayan, sa mga viewers natin na nangangamusta kay 202 yun. So syempre, para may alaala naman tayo kay 202, kukunin natin yung driver seat niya. So ayan. Siguro, yun ang isasalpak natin kay 517. Na. So sana si 202 ay mag-e-exist na lang sa ating alaala at saka sa aking munting YouTube channel na sinusuportahan ng ating mga viewers. So maraming maraming salamat sa 5,100 mahigit na aking mga subscriber sa inyong pagsubaybay. Sana inyong maipagpaumanhin ang ating Ang ating madalang at napakabihirang pagbablog. So ayan. Ililipat sa 5107.
Oh, inano namin yan, kinarga namin dun eh.
Ay di, ano nang upuan mo nakalagay ngayon kay ano, 5107?
Ito, upuan ito.
Ah, yun na yung nakasalpak doon ngayon.
Di ba yan ang upuan nun? One by one.
Ah, oo. Oo nga.
Tinanggal namin yon. Tapos, ito kinahoy.
Oo. Oo.
Inilagay doon.
Eh, sayang naman din talaga yung mga upuan niya. Ang gaganda pa ng upuan nito.
Oo. Sabi ko, upuan niya.
So, kahit papaano guys, yung mga magagandang pyesa nito talagang inililipat pa sa ibang bus na ano, kasi sa totoo lang guys, itong 202, presentable pa talaga yung loob niya. Totoo lang, kung hindi lang siguro talaga bumigay yung makina nito, eh, talagang still nagseserbisyo pa to sa ating mga mahal na mananakay eh. Kaso wala talagang pakatandaan na. So, ayan. So, yung driver seat, tayo naman ang makikinabang sa driver seat. Ayan na, naliligo na rin siya ng alikabok oh. So, yung mga passenger seat pala nito guys, inilipat na pala doon sa 5107. Yung 5107, yun po yung nabiyahe ng lipat. Ngayon, di tayo naman ang kukuha ngayon ng driver seat niya. Ayan. Init ano ya?
Mainit talaga.
<laughs>
Ang init pa ng bagong uniform. Puta.
Ay, yung suot ninyo, ang ganda nga eh. Parang ang ganda sa katawan yan eh.
Ang init.
Oh?
Tapos, yun, ito na, tatanggal na.
Ay.
Yung mga sa iba kong kasama, natanggal na eh.
Oo. Siguro pagka binabrush.
Hindi pa. Nilabhan pa lang. Tanggal na eh.
So, ayan, medyo tricky yung pagtatanggal. Okay. Iyay. Bye-bye, 202. Akala ko kasi talaga nakatay na tong 202 kasi hindi ko siya nakita dito nung last na punta ko eh. So, yung pala, nandito pa siya. Oh, kakapal pa ng gulong nito guys, oh. So, brand new brand new pa gulong niya, no? Ganda pa. Ayun. Ito yung mga dating power plate ng DLTB. So, siguro may mga nakakakilala dito sa bus na to, 905. Ayan. Yan yung dating livery ng DLTB ko. Talagang red na red. Ito ay wala nang makina tong bus na to. Wala na siyang makina. Ayan.
Sa kabila ng mga naggagandahang unit na lumalabas dito sa DLTBCO guys. So, syempre pagka pumunta kayo dito sa Rancho, pag narating nito, may mga makikita kayo dito na talaga namang mga bus na parang kung tutusin, kung i-restore for history na lang talaga eh. Makikita nyo, maiisip nyo yung dati niyang naging serbisyo eh. Katulad nitong 905 na to. Ayan, yung mga gandang bus na yan. Red na red. So ayun guys, natanggal na ni Kuya <laughs> driver seat. Working pa naman kuya, no? Yung mga adjustable niya. Ayos na yan. Kaya naman yata i-convert sa Hino yan eh. <laughs> Okay. Working pa naman, no? Baka may ano, may mga kailangan i-repair dyan, no kuya? Check nyo na lang siguro. Yun, oo. Oh. Yun ang maganda. Yun ang maganda doon, guys. Ayan, nakatingala siya. Para pumantay siya, pwede mo rin siyang i-press pa paano para pantay na siya. Yun yung magandang adjustment para sa isang driver. Siyempre, lalo na tayo, medyo maiksi ang bias natin. Mahalaga sa atin yung ganyan. <laughs> Ang bias natin, napakaiksi. Ayan. So, ayan. Salamat 202 sa inyong sa pagsasama natin noon. So, akin na muna yung upuan mo. So, syempre, para alaala na rin sa ating pagsasama noon. Giba na yung ceiling niya sa may ano, sa unahan, no. Ayan na. Manibela na lang natitira, tsaka mga gulong at kaha. Ayun. <laughs> Ay, bubuhatin na. Isa ng problema ng upuan natin, nakatingala kasi kaya nahihirapan tayo. So tingalang-tingala siya, tapos ang adjustment lang niya ay atras abante lang. Atras abante lang, yun lang. So hirap talaga yung tuhod natin pag pumipisil tayo ng clutch. So hindi tayo masyado makapagbaon ng clutch kasi nakatingala yung pinakang edge ng upuan niya. So ayan. So yun yung ilalagay diyan, yung galing kay 202. So shoutout, ayan si 202. Shoutout kay 202. So maraming salamat sa kanya. Ayan. Tapos syempre paggagawa din natin dito yung high temp niya, nag-high temp para pagbiyahe natin all goods na ulit. So syempre mga ka-South Road, pasensya na sa madalang na pag-update ko sa inyo. So talaga namang walang oras. Pasensya na ho talaga. Ang galing naman ng kariton na kuya. Galing ng kariton nyo kuya.
Ha?
<laughs> Galing ng kariton nyo. Uuwi na po. <laughs> Kaya gumawa niyan?
Kapatid ko.
Ah.
Ano yung mga service sa Santa Cruz?
Oo. <laughs> Uuwi na po. Ang lupit baga. <laughs>
Anong ano mo?
Ha?
Anong YouTube channel mo?
South Roader Vlog. Tanggalin na natin yung upuan na ito. Huwag na natin patagalin.
Ano tayo ha?
Dali lang. Ano, huwag na tanggalin. Punas niyo yung pawis niyo. Ha? Punasan niyo yung pawis niyo. Wala yung tissue ko dyan eh. Nasa sasakyan ko. Matagal na akong init na init sa upuan na to. Hirap na hirap kasi ako pagka mamaneho ay. Sa buong maghapon baga, parang nakakakuba.
Pero hindi may galaw eh, ano?
Oo, oh, nakatingala to oh. Ang taas to.
Ayun, pwede mo pasipsipin ng konti yun.
Oo, yun.
Oo.
Sige, ka na. So ayan guys, gawa ng ating upuan. Quality na ulit kapag inupuan. Try natin upuan. Oy! Quality na to mga South Road. Hindi nahirap yung aking iyas. So, baliwan na tayo makakapagmaneho at ready na sa biyahe. Pero hindi pa natin pwedeng ilabas ngayon si 517 dito. Mukhang aabutin pa tayo ng kinabukasan. Dahil yung high temp niya, hindi lang sa panel board ang problema, hindi pala sa panel board talaga. At kinonfirm yan ng mga radiator man. I-pull out daw po nila yung radiator nito. At bukas pa natin possible makuha. Gagawin pa siya bukas. Then baka mga hapon pa natin mailabas si 517 dito. Sa ngayon, confine muna si 517 dito sa Rancho. At uuwi na muna ako sa amin, sa bahay. So yun lang mga South Road.
Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
Burning the bridge that keeps us. I'm here and I'm feeling fearless. Exaggerated, that's what you assume. The story's over now, I must conclude. I am conflicted, watching where I step still, hanging in the balance. Not the life I want to live, I want to take it all. Standing tall, fear I weighed the person you are. Oh, break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.